Pagsunod sa iyo. Kami na iyong mga pinili upang ipabalita ang iyong pagliligtas, ang iyong pagmamahal sa bawat sangkatauhan. Narito ang bawat isa sa amin na itinatalaga ang bawat isa sa aming mga tungkulin na kami ay magiging tapat sa gitna ng labanan. Kami ay mag-aalay sa iyo na unahin namin ang iyong dakilang pangalan. Kaya nga po, bigyan mo po ang bawat isa na ito sa kanila, bawat isa sa amin. Nang una ay ang iyong paggabay at ang iyong basbas. Ang maganda naming mga pangatawan at kaisipan, ang paglaliwa sa amin, pagproteksyon sa amin sa lahat ng mga uri ng karamdaman at mga disgrasya. At nawa, Ama, ay supilin mo ang kaaway sa lahat ng aming laban at ikaw po ang aming magiging kakampi. Basbasan mo po, narito ang puso ng bawat isa na iniaalay sa iyo ang kanilang paglilingkod. Magampanan nila sa tulong po ninyo sapagkat hindi namin ito magagawa kung hindi dahil sa iyong pangunguna. Basbasan mo ang bawat office na kanilang nakatalaga para sa kanila. Gamitin sila ng naayon sa iyong dakilang kalooban. At pagkalooban sila ng dakilang katalinuhan na upang mailid o maitama, maisaayos ang lahat ng ito. Narito mga kapatid din namin na sumusuporta sa amin. Biyayaan mo nga rin po sila na sila ay maging kakampi, kaagapay namin sa lahat ng aming gagawin sa tulong po ninyo. Maraming maraming salamat, Ama, sa pagdinig sa aming mga kahilingan at mga dalangin. Pagpalain mo po kami at basbasan sa tanging pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Congrats po sa inyo. Kamayan po ninyo ang inyong sarili. Ay, yung mga inyong katabi. <laughs> Salamat po sa inyong pagtanggap sa office. Salamat po na inyong tinanggap. Congrats po. Congrats. Congrats po. Congrats po. Brother Jay, congrats. God bless you.